Hello everyone! Pagpalang araw sa ating lahat ngayon. This is Leandro Quinto Sarne. Gusto ko lang mag-share ng mga tips kung paano mas maging effective, kung paano ba mas magiging productive yung araw natin para magkaroon tayo ng breakthrough sa buhay natin. Number one, na tip ko sa inyo mga kapatid, magkaroon tayo ng grateful na puso. Maging mapagpasalamat tayo. Kasi let's face it, pagising mo sa morning, talagang grabe blessing na. Marami tayong mga bagay na pwedeng pagpasalamat sa buhay natin. Yung pagising mo sa morning, okay yung pakiramdam mo, blessing na. Yung pagising mo sa morning, andyan yung pamilya mo, blessing na. Instead na magreklamo tayo sa umaga, na ganito ang mga nangyayari, bakit hindi natin i-convert into blessing? Bakit hindi natin i-convert into positive yung lahat na nangyayari sa atin? Kasi let's face it, maraming mas worse pa ang buhay compare sa buhay mo. And pangalawa, mag-exercise tayo. Kasi napaka-importante ng exercise, mga kapatid. ten to fifteen minutes of your time, kahit simpleng walking, kahit simpleng jogging, basta papawisan ka, napakalaking bagay na po yan. Para maging maayos yung buong maghapon, maging maayos yung pananaw mo for the whole day, positive yung vibes, positive yung energy. Gumagaan at gumagana, nai-inspire, nai-excite yung katawan natin. And aside from that, number three, magkaroon tayo ng advanced planning. Mga kapatid, napaka-importante niyan. Kailangan may plano ka. Kailangan yung plano mo, advance mo nagawa. Yung gagawin mo within the day, alam mo na kagad, step by step. Yung gagawin mo for the whole week, alam mo na kagad kasi meron kang inventory. Tingnan mo lang yung mga notes mo, kung ano ba yung plano, ano ba yung schedule mo, para hindi ka maligaw, para hindi ka magsayang ng time. Kailangan, yung gagawin mo ngayon, hindi yan ngayon mo lang siya napag-isipan. Kailangan last week pa lang, napagplanuhan mo na siya. Para ngayon, gagawin mo lang, execution na lang kaagad. Okay, and number four, kailangan meron kang disiplina. Space it, mga kapatid. Darating po yung mga time na hindi okay ang pakiramdam mo. Darating yung time na mas masarap matulog, mas masarap mahiga. Pero kung may plano ka na isulat mo na, gagawin mo na lang whatever it takes, sigurado babangon ka. Kasi alam mo na meron kang nakasulat, kasi alam mo na may inventory ka, kasi alam mo na meron kang gagawin para mag-materialize yung ginawa mong plano. Para hindi ka tatamarin, kailangan nakasulat. Para hindi ka tatamarin, lagi nagre-remind sa'yo, eto na, nakakasa na, kasado na, kailangan mag-materialize, kailangan mo ng trabahuhin, kailangan lang ng mataas at matinding disiplina. So mga kapatid, yan po yung tips natin. Yung apat na tips natin. Number one, magkaroon ka ng grateful na puso. Maging mapagpasalamat. Number two, mag-exercise. Magpapawis tayo. Number three, magkaroon ka po ng advanced planning. Meron kang game plan. And number four, magkaroon ka ng disiplina.
Alright? So mga kapatid, salamat sa inyong uh, pakikinig. Sana nakatulong yung tips natin. Sana ma-apply natin yung mga tips na nakuha natin ngayon, yung mga learnings na nakuha natin ngayon. Keep the fire burning, maging blessing tayo sa iba, and aside from that, maging daluyan din tayo ng motivation, maging channel of blessing tayo sa karamihan sa community. With that, this is Leandro Quinto Sarne, and see you sa mga next video na gagawin natin. God bless you all!